Ginagawang puntahan na ito, mga
Kaya yun iniaaral na magbibigay ka ng masaya, magbibigay ka ng hindi ka pinipilit. Unang-una, hindi yun idinikta sa'yo.
May mga koleksyon na rin po tayo, kaya lang hindi pa po ganun kalaki. Sa Middle East, wala pa po sa kalahati, gaya ng report sa atin. May binigay na impormasyon sa akin ni Kuya Andy, nasa forty-six percent pa lang tayo. Eh, one point three million hinahabol natin. one point three million U S dollar. Mga kasama, hapit pa tayo. Yung mga na-, pinag-usapan natin, mangungutang, ano natin, gawa natin ng parang na makuha bago maglinggo. May mga naka, ano, yung mga naka-apply na, follow up nyo naman.
Kundi ba naman
Kami sa mga kapatid na servants, sa in-servants, enkargado, baka pwedeng paigtingin natin yung kampanya, mga kapatid, na padaluhin na natin yung mga kapatid sa lokal para po masuportahan po yung ating local store. Yun lamang po, mga kapatid, at sana meron po kasi kaming binigay na target, target sa local store profit, ano po, na sana maging guide po ng ating mga lokal, ng ating L S, para po makapag-akyat tayo ng maganda-ganda po dun sa uh, hanap buhay po ng pangangasiwa. Kaya ang Diyos pagkatulong po.
Maganda-ganda po yung bentahan ng ticket. <laughs> Hindi, mapagsumikapan po natin kasi hindi naman titigil na yan eh.
five hundred, mga kapatid. Per month, per cluster, for six months. Yan po yung para sa tulong natin sa construction. Pero M C G I Cares pa rin po yan, ha, mga kapatid. Ha. Doon pa rin po yan papasok, mga kapatid. Ano po?
Aral na magbibigay ka ng masaya, magbibigay ka ng hindi ka pinipilit. Unang-una, hindi yun idinikta sa'yo.
Hindi, mapagsumikapan po natin kasi hindi naman titigil na yan eh.
five hundred, mga kapatid. Per month, per cluster, for six months. Yan po yung para sa tulong natin sa construction. Pero M C G I Cares pa rin po yan, ha, mga kapatid. Ha. Doon pa rin po yan papasok, mga kapatid. Ano po?
asong matakaw at walang kabusugan, ginagawang palabigasan ng kanyang mga miyembro? Ano ang tawag ng Biblia sa ganitong klase ng mga mangangaral? Oo, ang mga aso ay matatakaw, sila'y kailanman ay walang kabusugan, at ang mga ito'y mga pastor na hindi nakakaunawa. Sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan, na mula sa lahat ng dako, bawat isa'y sa kanyang pakinabang. Ito ang ikatlo sa ating pamantayan. Kung ang mangangaral ng demonyo ay pastor na walang unawa, isang asong matakaw at walang kabusugan, ginagawang palabigasan ng kanyang mga miyembro,
Di ba? May kidira, may target ka. Lunes pa lang bukas. Pagdilat ng mata mo ng alas dose uno. <laughs> Brad, grabe ko naman. Doon nag-umpisa ang araw eh. Nila, pero tayo, paglubog ng araw, di ba? Kaya paglubog ng araw, lumagpas sa deadline mo eh. Naghahanap kami ng
kundi